Picture ko ikaw, ha?
Bad siya palagi.
Putong ko ikaw.
Sa'yo po.
Nakay gusto mo kadto ka balay niyo?
Kasi matulo yung bahay namin.
Matulo?
Kasi may tulo-tulo.
Tulo. Maraming tulo?
Opo.
Sige. As in, sira na?
Opo. As in, ano lang, di lang ang sira lang.
Ah, nakay diri ka nag-eskwela?
Wara akong balon.
Wara balon? Tapos wara pamahawon?
Opo.
Wara ka sin almusal, pamahaw?
Opo.
Ah, wara daw siya almusal, mga pamahaw. Tapos kaya ka nangangalakal?
Opo.
Hain man kinalakalan niyo? Imulong ko daw. Tingnan ko yung kinalakalan ninyo.
Tabi. Tabi.
May nagkiruwa mo na bakal? Nakay nagkukuha ka bakal?
Kasi para mag-ano, almusal.
Almusal?
Kasi balon.
Balon? Ah, kaya diri ka nag-eskwela niyan? Ah, kaya di ka nag-eskwela.
Nangangalakal.
Nangangalakal. Ah. Sige, kaya gusto mo kadtuon ta an balay mo?
Opo.
Ayun.
Yan.
Gusto niya daw puntahan ko yung bahay niya kasi para daw makita ko at pinapakita ni Ate Elma. <coughs> Bale, nagtatrabaho ako ngayon dito sa munting shop natin at nanghihingi sila ng bakal. Ayan po, kung sabi niya, hindi daw siya nag-aalmusal at hindi siya pumasok, walang baon, walang almusal, nangunguha lang daw siya ng kalakal.
Ano ang gusto mo sabihin?
Sana matulungan kami.
Madanunan? Kay?
Para makapamahaw.
Makapamahaw, makakaon, makapamahaw, makaalmusal daw. Tapos balon? Ayun, makabalon. Ayun. Kadtuon ko ang balay niyo, ha? Ayun, pupuntahan ko yung bahay niya. Sige, tapusin ko lang yung trabaho. Puntahan natin yung bahay niyo, ha? Ha, mag-abang ka lang. Diin ang balay niyo? Ito? Aray-aray lang diyo. Okay, sige.
Ano pa? Bakal na lang yan.
Sige.
Bakal na lang.
At pagkatapos nga ng aking trabaho ay agad kong pinuntahan ang kanilang bahay. At ito ang kanilang bahay, talagang sira na rin talaga. Ito yung bahay nila ay pinagtagpi-tagpi lang ito mula rin to sa mga dinala ng hangin dyan sa may mga daan-daan sa daan. At pinagtagpi-tagpi nila itong mga yero. Ayan. At yung iba nahingi nila sa kapitbahay. Ayan. Po, magandang hapon. Tao po. Kaya pwede pumasok? At ito yung pinakahigaan nila. Basta. Kaya nagganhin ako di sa balay niyo. Ayan, buhangin lang yung sahig nila. Nana. Yan. Pwede may mo dyan?
Opo.
Yan. Ito daw yung bahay nila. At ito, naharangan na yung ng mga trapal. Yan.
Ay, grabe. Ito na pala yung pinakabahay nila, oh. Oh? Pinagtatagpi-tagpi na lang nila yung mga yerong na hingi nila.
Hello po. Ano, yung dingding namin mga lolo na. Kasi inaayon namin yung dingding sa bahay-bahay namin. Ano, yung iba, yung ipupulot namin sa basurahan.
Sabi nung bata, yung mga dingding daw ay hinihingi nila doon sa mga kapitbahay para madingdingan. Tapos yung iba, napupulot nila sa basurahan. At ito yung kabuuan ng bahay nila, oh. Pinagtagpi-tagpi na nila. Puro mga trapal-trapal na lang yung nakalagay dito. Ayan. Hindi na natuturugan pa ninyo ini?
Dili na.
Ah, hindi na daw nila natutulugan to kasi baka malumusot na kamo, ano? Baka daw lumusot na. Ayan. Ayan. Anong dati niyo na yan?
Bahay?
Oo.
Ito dati yung namin itutulugan ito. Niyan, wala na nang sa loob. Tas may mga tulo-tulo na dito.
Ah, dating higaan niyo yan. Niyan, di na niyo mahigdaan.
Kasi tulo na.
Tulo na. Ah, wala na, wala na, wala na dingding. Wala na dingding. Ayan. Ayan, wala na, lusot-lusutan na. Lusot na rin yung mga bahay dito, oh. Kita na yung kabila. Lusot na. Ayan yung mga dati daw maganda pa tong bahay nila, pero dahil po sa hirap na rin sa buhay at naglalaot yung papa niya, kung makakahuli po, paminsan-minsan nakakabili rin ng gamit, pero mas malimit na hindi na po makabili. Tama lang daw sa pagkain nila sa araw-araw. Kaya yung bata, yung malimit, hindi siya makapasok at hindi makapag-aral dahil namumulot na lang po sila ng basura. Paligid nito ay halos buong na, trapal na.
Nakaeskwela kay wara ako pangbalon.
Di, wara ka pangbalon. Kaya di ka nag-eskwela. Balon, tapos di ka nakakaon. Ah, diri ka nakaon. Kaya pala sinasabi niya na otro-otro, tuloy-tuloy daw dapat meron siyang almusal. Tapos balon. Pero kung may pamahawon ka na or almusal, makaeskwela ka na maski wara balon, kay busog ka na, ha? Sige. Yan. Tara, baba na kita. Hop, luway, Toy. Hain si mama mo?
Naglabada.
Naglalabada?
Opo.
Si papa mo?
Naglawod.
Ah, naglawod.
Sa aga nag-abot.
Ah, aga na maabot. Umaga na darating. Ayun. Ano ba yan tunay mo na pangaran?
Mark John.
Mark John. Mark John, anong apelyido?
Mark John. Ano ang apelyido?
Apelyido di mo alam?
Obarco.
Obarco.
Gutlay.
Mark John Obarco. Gutlay. Yan. Sino lang ang bilin didi sa iyo?
Kami lang po magkaramanghod.
Ah, kamo lang sa magkaramanghod. Makakaon lang kamo pag-abot ni mama mo?
Opo.
Okay. Sige, mahali na ako, mauwi na ako, ha.
Merry Christmas, bye-bye.
Merry Christmas din. Nagbabay.